Nasa linya po natin si Director Raul Fernandez. Iba naman ang usapan dito. Yun naman pagputok po ng Bulkang Kanlaon, Office of Civil Defense Region 6 at Chairperson ng Task Force Kanlaon. Director Fernandez, magandang umaga po. Hello, Director.
Hello, magandang umaga po kasamang Melo.
Opo, kumusta po kayo dyan sa Negros Island?
Sa ngayon po, okay naman po. Medyo po kalmado na yung ating pong ang bulkan po.
Mhm.
Kahapon ay may naitalang pong 12 yung volcanic earthquake. At mababa na rin po yung mababa pa rin po yung ibinubuga niyang sulfur dioxide.
Opo, opo. Ang balita po namin dyan, noong isang araw, ewan ko kung tapos na po yung problema ninyo dyan doon. Sa nagkaroon daw po ng parang forest fire. Tama ba yon, Director?
Yes, opo. Dahil nga sa po, no, yung pagsabog po nung yung pagputok po ng bulkan po nung Martes ng umaga, ayun pong may init po na volcanic debris po ay nagdulot po siya ng grass fire.
Opo.
So hindi po namin po hindi po makapasok po siyempre yung ating pong mga bumbero.
Mhm.
Sa kabutihan ano man po, umulan man po ng kinagabihan at namatay naman po ng ano po yun, ng kusa yung apoy.
So wala na po. Wala nang problema doon sa pagkalat po ng apoy pala. Teka, ang problema nyo dyan ay yung makapal na abo pa rin.
Wala na, yes.
Tama ba, Director?
Yes, opo. Nung kahapon po, no, sa patuloy na pagbe-verify po, verification po ng ating pong Regional Incident Management Team, umabot na po sa 58 barangays yung nag-report po na apektado po ng pagbagsak po ng abo, no?
Oho.
Ito po ay nagmumula po sa anim po ng mga lokal na pamahalaan po dito po sa Negros Occidental.
Kung madami yun ah. 58. Opo. So, ano po ang galaw ng mga tao dyan? Nakakagalaw pa? Nakakapunta pa ba sa... Ano ba? May pasok ho bang eskwela nyo dyan at saka yung mga opisina dyan, Director, ngayon?
Ngayon po ay binalik na po yung yung pasok po. Pero nung Martes hanggang kahapon po ay wala pong pasok po, no.
Mhm.
Naging normal naman po, mukhang nakasanayan na rin ng mga tao.
Mhm.
Nagsusot lang po sila ng kanilang face mask.
Mhm.
At patuloy naman po yung paglilinis po ng mga daan ng ating pong mga kasamahan po, no, sa Bureau of Fire. At katuwang po yung mga no, yung mga local government units po, no, yung kanila pong LDR, ang ating pong mga LDRRMOs sa ibang pong no, sa iba pong mga bayan po sa Negros Occidental, tulong-tulong po naglilinis po ng daan.
Mhm. Mhm. Yun. Ang isang problema nyo daw talagang malaking problema nyo dyan ay yung rasyon ng tubig o yung tubig nyo, supply ng tubig nyo dyan. Tama ba? Lalo doon sa La Carlota?
Director?
Yes, ito. Yeah, tama po yan. Tama po yan, kasama Milo, no? Tumulong na rin po yung ating pong ano po, no, ang probinsya po, nagpadala po ng water filtration tank.
Mhm.
At sa aming pag-usap po ng ating pong lokal na DRRM officer po, mukhang sapat pa naman po yung kanila pong ano, no, yung kanila pong tubig.
Mhm.
So ang naging ano po namin, no, naging pakiusap po namin sa kanila kung kinakailangan pa, sabihan lang kami upang po makapahingi po tayo ng augmentation sa central po ng sa OCD po, diyan po sa ano po sa national.
Opo. Opo. Hindi kayo kinukulang ng mga face mask diyan. At sabi pa ng DOH, eh, kung maaari daw para mas, medyo matindi-tindi yung proteksyon nyo, goggles daw ang magsuot din ng goggles para proteksyon sa mata, Director.
Yan po yung mga ano po, no, yan po yung mga protocol po na ano po, no, yan po yung advice po sa atin po ng DOH. Sa ngayon po sapat pa naman po yung atin pong ano po, no, yung atin pong mga face mask.
Mhm.
Subalit ito po yung mga disposable po yan eh. Baka po kung talagang tuloy-tuloy po, no, na kung mga darating na araw ay puputok na naman po siya, no, si Kanlaon.
Mhm.
Baka po kakailanganin po talaga natin ng marami pong stock po na ano na face mask.
Mhm.
Yung goggles naman po, kinakailangan po din po yun, you know. Pero sa ngayon po parang nagano naman po yung ano, totally dispersed naman po yung abo.
Opo.
Ang problema lang natin yung mga ano, bumagsak po sa ano po, sa mga sa lupa, opo, sa mga bubong.
Bubong. Mhm.
Yun po yung bubong, kailangan po rin pong ano yun, you know, pinapa-verify rin po natin kung sino po yung mga na apektado pong kabahayan dahil most likely po kakalawangin po yung mga bubong po ng ating ano, ng mga bahay na binagsakan po ng abo.
Tama. Oh. Opo, tama po 'yun. May nagkakasakit na ho ba dyan, Director?
Isa lang po yung na-monitor po namin, parang ano naman po, no, parang hindi naman po siya ano, no, yung related sa pag ano po, no, pag ano ng abo. Parang ano po, parang may dati na po siyang sakit po sa asthma.
Mm.
So nag-ano lang siya, no, bumalik lang po siya. Siguro po na ano lang, na-stress lang. And then, mga karaniwang sakit lang po yun na monitor natin sa mga evacuation center, pag-ubo at yung mga elevated na blood pressure, may mga fever, ganun po.
Opo.
At saka may ano, yun po yung mga ano, yung may mga nagkasakit na rin po ng yung chicken pox. Chicken pox. So nagkaroon na may mga isolation area naman po sa atin po mga evacuation center.
Gano'n, mga bulutong, chicken pox. O yun.
Bulutong, yes po, bulutong, bulutong.
Opo, opo. O, may mga gamot naman po kayo dyan.
Meron naman po, sapat naman po yung ating pong supply po ng gamot mula po sa DOH.
Oho.
Meron lang po mga kailangan po mga special na ano po na mga gamot para po sa mga special na sakit. So yun po yung naisabi na po natin sa ano po, naiulat na rin po natin sa DOH at sabi naman po nila gagawa po nila ng paraan para po makakuha po ng mga klase ng gamot na yun.
Mhm, mhm. Opo. Mhm. Yung mga pananim po na mga nasira po, marami po ba, Director?
Patuloy po ngayon ang ginagawa po ano po no, damage assessment po ng ano ng lokal na mga pamahalaan po no ng La Castellana, La Carlota at ng Bago, Hinigaran at saka Pontevedra para po malaman yung ano po no, ng extent po ng affectation po doon po sa atin pong ano, sa atin pong agriculture ano po, sa mga halaman po natin.
Mhm. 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 Mhm.
So hindi pa ho namin natatanggap po yung kanila pong report. Pero most likely po marami pong ano, marami pong apektado ang halaman at mga alaga pong hayop, lalo-lalo na po yung <clears throat> mga manok.
Opo. Opo, okay. Teka, at itong panahon na ganito ay panahon din ng bakasyon. Director, ano, at alam namin diyan mayroong mga tourist destination diyan sa inyong lugar. Pero ano ba? Ano ang payo nyo doon sa mga kababayan po natin na papasyal diyan? Akma pa ba sa panahon na pumasyal mga local tourists o kahit yung mga foreign tourists papunta po dyan? Lalo yung ang gustong makita lang eh, yung gustong-gusto mo makitang pumuputok ang bulkan. Tourist attraction daw yan, Director. At yung iba pa mga tourist destination dyan. Ano po payo nyo?
Yes, sa akin naman po, wala naman pong ano po no, safe naman pong pumunta po yung mga turista natin dito. Hanggat basta po, wag lang po sila papasok po doon sa 6 kilometer ano po no, extended danger zone. So malayo naman po, makikita naman po yung ano, yung Kanlaon po no, ang Bulkan Kanlaon.
Mhm.
So there's wala naman pong ano, wala naman pong malaking nakikita kaming panganib po sa kanila.
Mhm.
Dahil ano naman po no, yung ating pong yun naman po mga tourist destination po na nasa loob po ng danger zone ay hindi naman po nag-operate.
Mhm.
So wala naman po sila mapupuntahan doon. So most likely dito po sila sa mga Bacolod, Himamaylan, or dito po sa ano po, sa mga malalayong lugar po.
Mhm. Mhm.
Napili naman po nilang makita po yung bulkan na hindi naman po kailangan na lapitan talaga.
Opo, sige po. Director, salamat po at mag-ingat po kayo dyan sa Region 6. Magandang umaga po sa inyo.